Kapag namatay ang social indigent pensioner, ano mangyayari sa kanyang pension? Kapag namatay ang isang social indigent pensioner at mayroon siyang pension, karaniwang sinususpindi ang pagbabayad ng pension pagkatapos ng kanyang kamatayan. Subalit, depende ito sa patakaran ng ahensya o programa na nagbibigay ng pension. Maaaring may mga kondisyon o benepisyo para sa pamilya ng namatay na maaaring ma-apply pagkamatay ng recipient. Sino ang magiging benepisyaryo kapag namatay ang isang senior citizen na social indigent pensioner? Kung namatay ang isang senior citizen na social indigent pensioner, maaaring magkaroon ng mga benepisyaryo depende sa patakaran ng ahensya o programa na nagbibigay ng pensyon. Karaniwang maaaring maging benepisyaryo ang mga miyembro ng pamilya ng namatay na maaaring magkaroon ng karapatang mag-apply para sa anumang natitirang benepisyo o ayuda na maaaring ibinigay sa kanila batay sa mga patakaran ng programa. Subalit, ito ay maaaring mag-iba depende sa lokal na regulasyon o patakaran ng ahensya na namamahala sa pension program. Magkano ang buwanan pensyon na natatanggap ng isang social indigent pensioners na senior citizen? Ang halaga ng buwanang pensyon na tinatanggap ng isang social indigent pensioner na senior citizen ay maaaring mag-iba-iba depende sa patakaran at programa ng pamahalaan sa lokalidad o bansa. Sa ilang lugar, ito ay maaaring maging isang fixed na halaga na itinakda ng batas, samantalang sa iba naman, ito ay maaaring base sa ilang mga salik tulad ng kita at pangangailangan ng aplikante. Maaari kang makipag-ugnay sa lokal na tanggapan ng social welfare o ahensya ng gobyerno na may hawak sa programa ng pensyon para sa eksaktong impormasyon sa iyong lugar. Anong mga suporta ng gobyerno sa isang senior na social indigent pensioner kapag ito'y namatay? Ang mga suporta ng gobyerno para sa pamilya ng isang namayapang social indigent pensioner na senior citizen ay maaaring mag-iba depende sa lokal na patakaran at programa ng pamahalaan. Narito ang ilan sa mga posibleng suporta na maaaring ibinibigay. Burial assistance, maaaring magkaroon ng tulong pinansyal para sa mga gastusin sa libing, tulad ng burial assistance o funeral benefit. Pension continuation, depende sa patakaran, maaaring magkaroon ng pagpapatuloy ng pensyon sa mga benepisyaryo ng namatay na pensioner. Health benefits, kung mayroon mang mga programa ng pangkalusugan para sa mga senior citizen, maaaring maging benepisyaryo ang pamilya sa ilang mga serbisyo o benepisyo tulad ng medical assistance. Counseling services, maaaring magkaroon ng suporta sa pamamagitan ng counseling services para sa mga naulilang pamilya upang tulungan silang makarecover mula sa pagkawala ng kanilang mahal sa buhay. Legal assistance, sa ilang kaso, maaaring magkaroon ng libreng tulong mula sa pamahalaan sa mga legal na aspeto ng pag-aayos ng pamanang pera at ari-arian ng namatay na pensioner. Ang mga ito ay ilan lamang sa mga posibleng suporta na maaaring ibinibigay ng gobyerno sa mga pamilya ng namayapang social indigent pensioner na senior citizen.
Karaniwang mahalaga na makipag-ugnayan sa lokal na tanggapan ng social welfare o ahensya ng gobyerno upang malaman ang eksaktong mga benepisyo na maaaring ma-avail ng pamilya. Paano pumili ang gobyerno para maging isang senior para maging social indigent pensioner? Ang pamamaraan sa pagpili ng isang senior citizen upang maging social indigent pensioner ay maaaring mag-iba depende sa lokal na patakaran at programa ng pamahalaan. Sa karamihan ng mga kaso, ang pamahalaan ay nagtatag ng mga kwalipikasyon at proseso ng aplikasyon upang matukoy kung sino ang maaaring maging benepisyaryo ng social indigent pension. Narito ang ilang mga pangkaraniwang hakbang sa pagpili ng mga benepisyaryo. Kwalipikasyon: ang aplikante ay kailangang matugunan ang mga kwalipikasyon na itinakda ng programa. Ito ay maaaring isama ang edad, kita, at iba pang mga kriterya ng pangangailangan. Pagsumit ng aplikasyon, ang aplikante ay kailangang magsumite ng mga kinakailangang dokumento at aplikasyon sa tamang ahensya o tanggapan ng pamahalaan na namamahala sa programa. Pagrerepaso at pag-aproba: pagkatapos ng pagsumit ng aplikasyon, maaaring magkaroon ng proseso ng pagsusuri at pagsuspend ng aplikasyon upang matiyak na ang aplikante ay kwalipikado at mayroong pangangailangan para sa pensyon. Pagtanggap ng pensyon: kapag naaprubahan ang aplikasyon, maaari nang simulan ng aplikante ang pagtanggap ng buwanang pensyon mula sa pamahalaan. Mahalaga na maunawaan ang mga lokal na patakaran at kwalipikasyon na ipinapatupad ng programa sa inyong lugar upang matiyak na maayos na magamit ang benepisyo. Mainam din na makipag-ugnayan sa lokal na tanggapan ng social welfare para sa karagdagang impormasyon at gabay sa proseso ng aplikasyon. Sana naibigan nyo ang aking tinalakay at pinaliwanag ang isang social indigent pensioner, ano ang kanyang matatanggap na mga benepisyo kapag siya ay namatay at mga karapatan bilang isang pensioner. At kung bago po kayo sa aking channel, e-subscribe po nyo at click ang notification bell para sa susunod kong video meron po kayong update. Maraming salamat po.